Guys, meron ako ditong chocolate. Ang dami na kasing nagagalit sa akin eh. Kaya napag-isip-isip ko na ititigil ko na lang yung ginagawa ko at kakain na lang ako nitong bawal para hindi sila magalit sa akin. Masarap, dalawa lang kinain ko. You're fucking shit pag naniwala ka na titigil ako sa ginagawa ko. Hindi ito masama sa katawan guys dahil one hundred percent dark chocolate ito at sugar free. Kaya okay to sa katawan nyo. Thank you pala sa nagbigay na ito, hindi na siya nagpa-shoutout. Tama yun, dahil yun ang tinuturo ng ating Panginoon. Kung gusto nating tumulong, ay wag na natin daw ito sabihin kahit sa pinakamatalik nating kaibigan. Di kagaya sa iba, binibidyohan pa nila. Dahil pag ginawa mo yun, eh nakuha mo na yung gantimpala mo. Pero pag tumulong ka tapos hindi mo pinaalam, eh walang ibang nakakita sa'yo kundi ang Panginoon. Kaya siya ang magbibigay ng gantimpala sa'yo.